Kasya ba tayo dyan, Utoy?
Kasi yan kuya ko.
Nasa mid ka ba? Hindi ba tayo magtiwarik diyan, Utoy?
Aka na kuya yan. Hindi, aka na yung bango mo.
Oh. Ah, mga kaisan, kami po'y... Kuya Lito, paparin muna. Kukuha po kami ng ano, damuko. Hindi ka tayo magsingka lang, Utoy.
<clears throat> Hindi kuya.
Up.
Ano?
Di ba regapok?
Baka gapok nga eh.
Bubukas mo na akong paa. Oh, ba? Eh, ba? Eh, Utoy, parang lulubog ay.
Hindi po, nakalaki pa oh.
Laki pa. Ah, kami po'y papunta doon sa ano. Kami, kuwibang bato, Utoy.
Oo.
Bundok lang po. Bundok ng bato.
Kuya Lito, paparin po muna. Manguhuli po kami ng damuko.
Yun oh. Ano?
Nasaan, Utoy?
Ano po yun?
Mahirap po ito ibang kain.
Malalim na po. Hindi na tayo. Kaya rin pala yung sinasabi. Hindi nga makakahuli. Hindi pala rin.
Ah.
Tingnan nyo, hindi ko kita. Kamay.
Kamu ang pala kailis ro.
Matumbo.
Ay ah! Yo, kay kuya.
Yun, ang sarap nun.
Natabi, natabi. Parini, parini konti. Yun oh, yan. Yan, oh, nababa na oh.
O yan. Kukuha ba natin ito eh?
Mamaya, doon na po.
Mamaya na kuya, pabalik.
Yan oh.
Ay, dami.
Doon marami.
Yun.
Diba?
Madambahan tayo ng buhaya dyan, katutugtog mo.
Mabuhaya din ba dito?
Yun, kuya.
Nakakatakot din pala din eh.
Ay, ito sir oh.
Malapit na tayo.
Doon yan sa kabilang ano, yung sa ating pinangano, may buhaya daw doon, yung may tulay.
Ay, pagkalaki oh, sir oh.
Meron talaga doon kuya.
May buhaya, ay laki.
Oh, mitig.
Kaya ako ilak din, baka biglang...
Kadamba ay.
Yung pinuntahan natin may bato doon, di ba sabi may buhaya daw doon malaki?
Malalim naman yung kuya ay.
Kaya nga.
Hindi nawawala ng tubig kahit hibas. Yun ay parang tukip. May sirena nga daw dun. Ewan, kung tunay lang. Pero,
Ah, may tulay sa taas oh. Diyan oh, tawid na ng pagnaba.
<laughs> oo.
Iisa.
Pinakang kapitan laan naman yung kuya.
Dahil mag-umpisa doon sa dulo man.
Ah, kumbaga abot doon ng tubig.
Oo.
Ha?
Naabot ha?
Doon sa dulo, paparito.
Ay di yan na, hindi tayo makakasadsad dun.
Bakit?
Hindi tayo makakasadsad dun, maliit.
Wala, wala.
Diyan na. Balikan na lang natin paparon.
Pinasok namin ni kay Giselle, liit ang daan.
Ayan ba yung batong yan?
Dun kuya mayroong ano, kuweba dun sa banda rin.
Ay, ito yung ahas oh.
Laki ano.
Saan tayo tatabi?
Dito na.
Ah, laki ng ahas. Oh.
Nahan.
Ah, damo po. Ilo sir. Ah, bagungon pati.
Ahas nga, oh.
Yan, damo ko nga yan, kuya.
Ah, muna.
Yan, oh. Ayan, oh, yun, oh.
Pagkabigat ng bag ko, ha.
Ay, paatin, oh, Toy. Huwag mo ka na, paatin.
Nara, ah. Ah.
Bababa ka lang ba, kuya?
O, baba na ako, Toy.
Lagi.
O, Toy, kapit, oh, Toy, kapit.
Okay, Kuya Carlo muna. Yan, yung... Baka tayo magsingko dun.
Ay, ito pala.
Ah, oh, Toy, damo ko, oh. Ay, yung ano.
Bagungon po yan, ah. Yan ang bagungon.
Ay, may laman, oh, Toy.
Ah, kuya. Baka kayo madulas.
Ito yung masarap, oh, Toy.
Ako, tatali.
Di niya sa kahoy. Ayun, ay, kahoy na rin.
Ah, dyan.
Papapasok mo din, eh.
Mandala.
Ingat, Eliboy, ha. Matalas ang bato dito.
Matalas ilo, boy. Galingan mo. Parinig muna tayo.
Pasan tayo, Toy?
Ano?
Mamaya, tatali ko lang.
O, Toy, lagay rin bagungon.
Ano to?
Masarap pa rin, oh, Toy. Uy, bakit kayo magtahulog?
Kuya, baka malalim. Huwag kang pupunta doon, kuya. At malalim yun. Sabi niyo.
Yan, si Gilmar po.
Kuya.
Si Carlo.
Ako na, kuya. Magdadala.
Kakain yung ano.
Ay, hindi, oh, Toy.
Ay, ano eh, isang kiting.
Oo, nakakain din pala ito. Ay, dami, oh, Toy, oh.
Isang kiting yan, kuya. Yung ba sabi sa atin ay parang ang tawag dun, yung hindi yung
Talukap. Hapla.
kinukuha natin sa tamlong pag tayo namimikuyo.
Ay, oo, yung isa.
Tawag dun.
Parang may mga nakatira dito, eh, Toy, oh.
Kuya, baka sabi po, baliti yan ay.
Tabi po.
Laki pala ng baha, ano?
Bakit, Toy?
Dumaan dito yung baha. Ano mo naman?
Opo, yung siya, Carlo.
Dami.
Dami nga sungkitin, Toy. Oh, Toy.
Palayo ka naman ng palayo.
Oh. Oh. Masarap ito, kuya.
Yan, testingin mo na yan.
Oh, Toy, ariwar kita pa lang, ah. Oh.
Oo.
Mm. Toy.
Sa pala nga yan, kuya. Ang dami manong, oh.
Mm.
Wala naman kami ni kuya lagayan.
Oh, maghanap.
Tamo.
Baka may galunggong po doon.
Oh. Sungkitin to, ano.
Oo. Sarap yan.
Dami, Toy, oh. Ito yung masarap, Toy, ginatan. Ano po, oh.
Ito nga kay Life Pardibli, susungkitin, kuya.
Oo.
Kaya nga sungkitin yan.
Ang kaya nga.
Matatanggal ang pardibli sa pantay.
<laughs> Ang dami.
Oo.
Oh, oh.
Yan.
Wari ka bitati. Kailan nga ba?
Yun, malaki yun. Malaki, manong. Ha? Yun, yun, yun.
Ito ang dami. Oh.
Nan.
Ay, tapalang na malaki.
Nalo, Toy.
Yun po, oh.
Ay, siya nga, ano, Toy. Nasa gitna na sa gasangan, oh.
Nung nabubuhay yung ating lolo, ano manong. Yun ang malaki ang pardibli.
Ah, ang laki. Yan, tapalang kuya. Oh, yun pa.
Yung gawing ice pick.
Pardibli.
Yan pala kuya, oh.
Uho.
Na ito yun. Ay siya nga ano.
Kasi pagitan. Ano pa ilisir, oh.
Kaya mo ito eh. Buko man.
Pa ilisir, oh.
Pardible eh.
Aba, dalawa.
Dati short ko yung nilagyan ng gano'n ng inay.
Kuhay, ayun.
Ay, nang natusok ng tagiliran ko pagkakasakay. Oo, di ba't dati ang pagdaw salwal ay
Yan ay nabubukas ay.
Luag.
luwag at abot na daw hanggang first year, mga fourth year high school.
Perdible, ano.
Hanggang abot na hanggang pagbinata mo.
Bilis eh.
Nabili ng malaki.
Oo, at piperdeblihan.
Para tipid.
Pati sapatos.
Kuya, madulas kuya.
Umano lagi.
Kailangan i-adjust ng kalahatin ng kalang sapatos.
Oh, hanggang matapos na ay.
Eh. At yun daw ay hanggang ano na.
Pero ngayon, hindi.
Ay hindi ngayon, iba.
Iba na talaga nga. Ay, biling bago.
Oo.
Ngayon ay bibili ng bago.
Eh dati, aba, may allowance na wallet ko yung mga dos. At abot na sa iyo hanggang graduation mo.
Sabi po. Sabi po. Ano ba? Hindi. Aray. Ayun, sa inyo naman.
O tayo, toy.
Ayun kuya.
Ayun. Uy.
Oo. Ay kuya.
Oh, toy.
Baka pumantik.
Ang dami na rin pala.
Opo ah.
Yan. Kuweba po. Butas ba ito paloob yan?
Oo, kasi maliit.
Punggiin. Aray ko.
Ito pa lang. Sabi kuya, oh, sabi po.
Aray.
Malalim.
Nabagaok. Ba, malalim pala rin.
Malalim.
Aba.
Oh.
Ay, wala. Lumubog na.
Huwag na ito eh.
Ha?
Huwag na. Aga.
Mga pahampas dyan. Maganda kong ano.
Pumunoy pala rin ito. Ito malalim.
Dito na. Hirap naman.
Yun na nga yun, kuya.
Eh, Liluboy, kaya ni Liluboy.
Alay. Yun, ang iliboy oh. Yun, dampot. Ayun. Yun.
Na ito eh.
Yun.
Kaya niya ha.
Ayun. Yun.
Hindi ko na makita.
Lalapit pa din sa akin. Talagang.
Uy, huwag ka kagiri ito. Baliktad tayo lahat. Pagiri-pagiri ay.
Dini ka sa kabila gumiri.
Laki ng palakap oh.
Pumantay ka. Yan. Umupo kang ganyan, mamay kagkag ka ng hita.
Sarap niyan kuya, yan yung pinipritos namin.
Yeah, sarap niyang peritos.
May chicken gravy.
Pwede pa rin hulihin natin mga minsan ano.
Kamay, kamay.
Opo, ayan naman try natin ah.
Alin, magpalaka po ba? Ay, masarap yan.
Yan, maganda magbintol pag ganyan ang tubig.
Pag ganito, utoy.
Oo.
Natain.
Maganda ang.
Bintol. Ay, extra yun pala natin, utoy.
Ay, pagkalaki oh.
Maghapon. Ang laki pala ka, oh. Maghapon pala ito, utoy, tayo manggagawa.
Opo, ari pa, madali naman yung gawin. Yari natin yun, baka sa, tas kinabukasan natin gagamitin.
Oo.
Maghapon, titisting naman natin. Kilala yung maganda-gandang pamain.
Ano ito yung mga pampain natin dun?
Ikaw pa kung anong mahina yan.
Palaka. Pwede na yun.
Pala ang masirit.
Oo.
Ah.
Bituka, ano, ng mga ano.
Bagay balugbog ng manok, ipirito na natin.
Dali, dali, ang laki.
Ah, utoy. Ayun, laki oh. Yun oh, sure ball na yun, utoy.
Huwag ka nang umangat iliboy at baka tayo tumaob.
Kwartang linaw na yan, yan.
Ay, yun ang malaki iliboy, oh.
Ang laki.
Ako ni.
Nasaan, nasaan?
Ikaw na, utoy.
Ba't ako nang
Kapit, kapit kayo, kapit.
Ikaw na, utoy. Kaya mo.
Kapit.
Kaya mo ha. Okay. Nato sa kabila, utoy. Kabilang area.
Nasaan?
Diyan, sige.
Nasaan ba?
Ayun, nandiyan sa
Hayo, hayo.
Dini sa puno.
kabila, sa kabila.
Dito sa kabilang utoy puno.
Tiga mo yung talaw ni Kuya ano. Yan dyan.
Yan, sungkabi.
Nasaan ba din eh?
Pumasok sa butas, ano. Diyan ka na, mamaybay ka.
Wala, utoy.
Ay ako, nakakatakot.
Diyan ka na. Eh, tara. Tara.
Diyan ka, utoy.
Tara.
<laughs> Kala ko matapang ka na.
Ay, ako, ari pala, oh, ari, ari.
Eh, kaya kaya kuya, yes sir.
Abantay mo na ako.
Gaod, gaod. Yun, yun.
Yan, Eliser, bilis. Sablay tayo, Eliser.
Sakay na, utoy, sakay na.
Yaman na yung may bay dyan.
Mamaybay nga daw po siya.
Malayo pa ba o malapit na?
Malapit na.
Layo pa.
Hulihin mo, huwag mong pakawalan. Diyan ka sa medyo taas. Akin ito nasa baba.
Yan, huli na yan.
Hindi yan.
Babangga.
Wala na yung braso ni Kuya ang taba.
Pala.
At ako, naari, sabi. Sabi Kuya kamay mo. Gabi.
Sige, ingat ka, utoy. Yan, ako.
Yan, yan.
Yun, huli ko. Huli ko na. Utoy.
Teka, lalayo, lalayo, lalayo.
Ikaw, utoy, utoy, utoy. Tatlo. Ano yun, ikaw, ikaw.
Tawa ko yung bago mo.
Ayun, nagigit na pahawak.
Ayan kuya, sa ilalim.
Nahan.
Ay, lubog na. Maliit po, maliit. Atin muna papakawalan.
Kamay iliboy.
Utoy, kamay mo. Luya yam. Hindi pa tayo tatanim ng luya. Luya na ang kamay mo.
Kamay.
Kakapit kami kuya.
Yan, yan, yan. Dakma.
Yun. Yun, damo ko.
Pati sige yung kamay.
Abay, oo.
Huwag mo lang kuya ganyan ang paa mo at mamaya tabtab.
Ay, oo nga.
Yung nakagat.
Natin sa gitna ng kabila, kabila. Una, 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 una ka po. Din, kung makikita mo pa.
Ayun, pagkalaki.
Kita mo kuya.
Utoy.
Kapit iliboy.
Kapit iliboy.
Kapit, iliboy, kapit.
Kapit.
Ay, puchit. Sumuot na. Nawala na.
Are, are kuya, are. Isa pa din eh.
Malakbagis.
Ikaw na, utoy. Dalihin mo na, utoy.
Ano?
Ha? Ano? Tumaas. Ano po? Taba nun. Yun.
Eh, ito eh. Ay, kalasing.
Ayan, ayan, ari, ari, Iliboy, ayan.
Naro ito eh.
Yan, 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 dapaw.
Iyon. Dagusi.
Yari yan dyan.
Oo, ito eh.
Magaling yan.
Oh, kaya sipit sa hita.
Ah, ay talagang palakat ka niya. Nasabi ko sa iyo.
Sakit din yan.
Tawagin mo ng kaapu-apuhan mo.
Yan, talangkaya tayo, kuya.
Talangka, talangka.
Oh. Sakit din yan.
Aba, yan pati nabitaw.
Yan, yan, ang laki.
Eh, ito, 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 ito. Yan, yan, abot.
Ay, hindi po. Ayun pala. Pwede po bumabang isa.
Ganun yung ginawa ko yung isa sa lungga. Isdang malaki kanina eh. Di, wala naman dalang tigsal.
Dapat ay tigsan mo, no?
Anong isda yun? Tilapia.
Ano bang isda niyo, kuya?
Parang biya.
Biya.
Ayun yung ano, kalibugan.
Oh. Ayun, ang malaki oh. Ay, lapit eh.
Antay. Oh.
Ay, kaya-kaya rin ni Kuya Anton eh.
Nahan.
Teka, teka. Hindi ako makakapit. Bababa na ito. Ay, sala na.
Ah, biglang sumirok, utoy. Sisirok tayo pababa ay.
Baga, aatras baga.
Abante, abante, abante.
Pauna.
Oo.
Oh.
Pauna, utoy, pauna.
Na, kuya, nandyan.
Na.
Oh, may dahon. Ayun, ayun, ayun. Nakita kong likod. Layo ko naman.
Teka, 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 teka.
Malayo na, utoy, malayo na.
At ako.
Hindi na yun, kita ko.
Naari, kita-kita ko na.
Atras mo ng konti.
Naari.
Oh, dali.
Atras mo si kuya.
Ah, baka di, gapok yan.
Yan, dali, dampo.
Wait lang.
Puro panggatong yan, utoy. Yan.
Wait lang. Wait lang.
Ay, ina ko.
Yan, yan, yan. Ge. Yun, tagusi. Huli.
Huli yan. Magaling yung batang yan.
Magaling ang batang ari ay. Kasya ang kamay mo sa bakaw. Pambakawan pala ang kamay mo, utoy. Ge.
Ayan, ang timba, oh.
<laughs> Hindi pa tinaalis pag si Iliboy yan.
Ayun pa, Ili boy. Okay, lagay mo na muna. Ayun, yun, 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 yun.
Patsi ay.
Yun, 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 yun.
Ito mo.
Ayan, sa flashlight ko.
Hindi kaya sabi sa akin kwento, hindi mo kaya ang kamay mo sa barang ganyan ay.
Ayan.
Mataba daw ang braso ko. Ayan, nabiro si Eli Boy.
Ay, yari nga naman, oh, walang naligtas.
Magaling.
Yan pala pagtitira sa dagat ay
Diyan ka na ba?
hindi magugutom.
Oo. Basta hindi
Utoy, sakay na.
Masipag na.
Sakay na, utoy.
ano?
Di na bigla na may baka may buhaya ay may iwanan ka. Sakay.
Ligtas nga si Ili Boy. Nasa kate.
Op. Eh, utoy. Eh, utoy.
Wala si Ili Boy talaga.
Hirap lang, aray. Inaabot.
Di na ba tayo?
Ha?
Di na, anong maganda ang pisto.
Diretso.
Ah, laki ng palaka, oh. Palakang nasirit.
Yan. Oh. Ibon.
Ay, laki.
Sabi po.
Ay, ay, no. Asagaksak.
Yun.
Asan?
Aray ko, natuon pa.
Yun nga.
Maliit lang naman.
Tumanlaw ka dyan sa kabila.
Dalawa pa oh.
Ay, dalawa nga.
Nahan utoy, nahan.
Ano ba? Atras. Diretso.
Teka, may malaki din eh.
Ayan.
Laki oh.
Pagbalik. Ay! Dali! Ay! Sumangat.
At ako dadali na rin isa may tig yun, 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 yun.
Nahan.
Nakuha mo baga?
Kuha.
Ay, laki utoy yun oh. Ah, ang likod.
Yun, pumutas.
Teka, huwag ka maliko.
Ay, kaya mo ba utoy? Nayat ang matay uslit na. Ano, laki, laki.
Ay, nako, bilis eh. Dili boy, alis na. Aray, ayun, naganda pa, pisto.
Ge, toy, ingat lang ha, ingat.
Sa kabila. Tatalo na, tatalo na, tatalo na. Yan, yan, yan. Sabay ano mo, yan, yan.
Ge. Ge, ayan, tumalo na.
Ay!
Ay, wala na.
Hindi na naabutin pag nasa ilog na.
Akyat na. Ah.
Sige, baba, baba utoy, baba.
Yun, malaki.
Sige, sakay na, sakay.
Sakay na. Ano yan sa kamay mo? Yun, yun, yun sa ugat. Yan. Yan, yan sa kamay mo sa ilalim. Ay.
Ano ko?
Dali.
Walang Diyo, pagkasakit.
<laughs>
Huli din ah. Oh, ayan oh. Yung isa nakawala utoy.
Yan.
Yun, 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 yun,
Sayang ay.
Malaki.
yun. Kuya, tingnan mo yun.
Malaki baga.
Ano?
Nahan.
Yun na, yun, nakaturo sa ilaw ko.
Ah, maliit. Huwag na yun. Ang laki nung tumalon utoy ay.
Yun, oh, yun, dali.
Eh, tinutulak ko nga.
Gulong.
Na paano?
Aba, ano ba yan?
Gumasod ba utoy? Ang natuod ba?
Ah, sumabit ho yung dulo.
Ay. Baka mabulbos ay.
Dali.
Ay.
Ay, utoy!
Tara.
Kailan utoy? Tagilid na.
Tatakbo na tayo.
Paano ba utoy?
Ay, paunahan kasi.
Saguli pa pakita.
Ang gulo naman na rin mga araw eh.
Yan, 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 nandyan.
Ay, ayun, laki oh. Ay, gabaraso.
Gaba.
Dali, Ili boy.
Hindi ang maliit na yan.
Pagka, wait lang, wait lang.
<laughs> Yung nasa likod na yan.
Ano ba?
Ge.
Wait lang.
Gay, gay, dali.
Tudo. Go. Yun.
Huli.
Yan, sinasabi.
Ako si kuya.
Oh.
Maganda ang baraso na rin batang aray. Parang puluhan ng halabas ay. Saktuhan lang. Ay, ano to eh.
Doon pala yan magaling.
<laughs> Para ba ito yung puluhan ng pangilalim?
Yeah, magaling. Doon pala yan.
Abay, kamay namin eh. Yun ito, laki oh. Isa oh, yun oh. Yun, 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 yun.
Yari yan yan, ya.
Yun. Yun.
Para pagpunuan ng ano.
Kaya mo. Uy, ito. <laughs> Ikapit, kapit. Ingat ka ha.
Nasa na?
Ayan, ayan.
Yan.
Yan, yan. Yan, oh, yan.
Wait lang. Apo ko lang.
Gi, hawak ko.
Ge.
Apo.
Dali.
Ah, ah.
Abot.
<laughs> Wala, ang layo.
Hayaan mo na.
<laughs>
Yan. Sabay pa utoy. Oh. Kaya.
Ba?
Oh. Dali. Kailang utoy, kailang. Yan.
Yan, nasa ugat. Oh.
Ito ko nang gano'n oh.
Oh.
Ano?
Yan.
Yan.
Sabi ko.
Dali, ayan, Ili boy.
Bukuman. Ge. Fight! Oh, galing na naman. Pa, bakit kayo ito ma-discover bilang Spider-Man utoy eh. Ang galing mo eh. Ano?
Galing. Oh.
Spider-Man, ikaw naman ito yung pinakang sapot.
<laughs> Ayos din ano.
Oh, kasama din na eh.
<coughs> Kasama din ah.
Ay, tay ka mo.
Ay, ang lalaki pala din eh. Ito dito aray.
Oh, ili boy. Dali.
Utoy, utoy.
Mamaya.
Madali ka nang huwag kang tatagilid masyado at ah.
Oh.
Aray ko, tuod, utoy.
<laughs> Na, ito pa kasi.
Teka.
Kaya mo ba ka?
Atrasi, atrasi.
No, nine.
Ano, atrasi.
Utoy, atras pa.
Hindi na makakaatras.
At yan, ge.
Kahuyan ha. May Duterte na yata.
No.
Kaya ng kamay mo, utoy. Ay, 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 utoy. Pumunta na kay Tiyo Lito harapan. <laughs>
Naari pa, naari pa.
Wala na.
Na, na.
Yan ang huli. Abot ko yan. Timba.
Oh, tutoy.
At magaling ang ating ano.
Magaling, aray. Eh, oh, utoy, utoy.
Mamaya, pinagat ako.
Oh.
Aray ko!
Yan. <laughs> Yan sinasabi ko sa iyo, utoy. Hindi, ano ba? Luya ba? Yan.
Ay, ang dami na pala niyan na.
Ang dami, utoy. Eh, isang timba ay. Hati.
Ayun pa, kuya. Yan, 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 yan.
Nahan.
Yan, natin. Yun, yun, yun.
Ayun, utoy, oh. Tagilid, tagilid.
Dito, dito, dito.
Yan. Ge. Ay, ay, pakalaki.
Ayun, ayun.
Apakamit, eh. Kaya ka, utoy.
Yay, yay, kuya, dali.
Yun. Walang joy ka lang, utoy.
Gi, gi, gi. Lamas.
Aray na nga.
Lamas.
Yan.
Yun.
Ya.
Lamas dalag.
Yari ay. Nat patchay.
Pag may tuod, paghampas na gayon.
Huwag, dahan-dahan lang, utoy. Mga pilwag ay. Ang lalaki ay, nakakatuwa yan oh.
Ay, malayo na sa tabi.
Yung kayang huli natin, baka yun may alamang malaki ah.
Ay, jackpot ka.
Dali, sagwan ni Manong.
Yari na. Dain na tayo.
Bitaw, ili, boy.
Huli po. Ay, marami rin.
Dini, Manong. Dito, kuya.
Patang.
Kaya atras ko dun.
Paano ba ito eh?
Aring ang iuuna ko po.
Kaya ka na muna ko yung timba natin huli at baka mataktak paghila ko.
Ah, sige ito. Bababa na ako dito din eh. Ayos lang ano.
Ay, hala po, bumaba ka na. Eh, madami na rin pala rin.
Sige, kuya, baba.
Ba ito eh.
Gi, gi, gi. Ah, ay talaga.
Yari. Ikaw ba buko man? Ay, lumumpat na.
Babataw.
Yan, galing din ang kamay na rin ano. Nanunuot sa bakawan ay.
Oh, yung kutsara, kuya.
Yan, ah. Tayo naman luto ni Tio Lito, ni Kuya Lito.
Kakain na.
Ah, sarap kuya.
Ah, niloko mo Kuya Lito ng talong.
Tali.
Ah, dadagos po oh.
Yan.